Magandang araw sa inyong lahat, shout out nga pala sa ating mga bagong subscribers. Maraming salamat din sa mga sumusubaybay sa ating mga videos na ina-upload. Sana ay patuloy lang ang inyong suporta sa akin. Huwag niyong kalimutan mag-like, subscribe, at i-hit ang notification bell. Simulan na natin! Ako nga po pala si Jen, hindi tunay na pangalan at kasalukuyan akong nangungupahan sa tiyahin ko sa Paranaque. Isa lang akong sales lady sa kilalang mall at dahil maliit lang ang sweldo ay kailangan pang mag-ipon para makabili ng kagamitan. Nang makaipon nga ako ng sapat na pera ay agad akong pumunta sa ukay-ukay shop. Dito ko kasi nakita ang palagi kong pinagsasalaminan tuwing ako'y papasok na sa trabaho. Hindi man ito moderno kagaya ng nabibili sa mall. Pero nagagandahan po ako sa disenyo nito, bagamat luma na at gasgasin ay binili ko pa rin ito. Kinailangan ko pang magrenta ng tricycle dahil mabigat ito gawa ng antik na kahoy ang kaha. Noong una ay sobra talaga akong natutuwa dahil palagi ko nang nakikita ang maganda kong mukha at palagi na rin maayos ang makeup ko. Dahil hindi na ako nagtitiyaga sa maliit na salamin. Nasa tapat lang kasi ito ng higaan ko. Pero noong maglaon ay naiinis na ako dahil lumilikha ito ng ingay na para bang may mga gumagapang na maliliit na insekto. Halos gabi-gabi na lang ay laging ganoon, naistorbo na ang pagtulog ko. Hanggang sa napuno na nga ako at pinaghahampas ko ang panggilid ng salamin. Pero sa hindi ko inaasahan ay nakita ko po ang sarili ko sa salamin na nakatalikod. Bigla akong napatigil dahil na rin sa gulat, hindi rin po kasi ito gumagalaw. Pinikit ko ang mga mata ko, baka kasi namamalikmata lang ako. Dala lang siguro ng pagod to nasabi ko pa sa sarili ko at bumalik na ulit sa pagtulog. Mag-aalas dos ng maalimpungatan ako dahil sa mga sitsit. Agad kong sinilip ang bintana pero wala akong nakitang tao. Hinanap kong muli kung saan nagmumula ang mga sitsit. Nagtaka pa ako bahagya sapagkat sa salamin nagmumula ito. Hanggang sa hindi ko inaasahan ay may bigla na lang dumaan sa salamin, lumingon ako kaagad sa likod ko, ngunit wala namang tao. Pawisan na ako ng mga sandaling iyon, namumuo na rin ang kilabot sa aking pagkatao. Pinipilit kong iwaglit agad ang itsura nung dumaan sa salamin na nakatrahe de Buda, ngunit isang lalaki ito. Narinig kong muli ang sitsit na nagmumula sa madilim na sulok ng kwarto. At kitang-kita ko ang figura niya, kahit madilim ay hindi maikakaila na siya iyong dumaan sa salamin. Dahan-dahan talaga itong lumalapit sa akin. Hindi ko man lang maigalaw ang katawan ko dahil nangangatal na ako sa takot. Gusto ko mang sumigaw, ngunit parang may puwersang pumipigil sa akin.
Napakabilis ng pangyayari at nasa harapan ko na siya hanggang sa hindi ko na alam ang mga sumunod na nangyari. Ang tanging naaala ko na lang ay nagising ako na nasa sulok ng kwarto ko. Nakita ko rin ang tila namuong dugo sa aking braso para itong nabugbog. Dahil nga sa mga kababalaghan na naranasan ko sa salamin ay ibinablik ko ito sa ukay-ukay shop. Tinanong ko na rin kung saan at sino ang nagmamay-ari ng salamin. Sabi ng ale, ang lahat daw ng mga produkto nila ay nanggagaling sa bansang Thailand. Hindi na ako muling nagtanong pa dahil wala naman akong makukuhang sagot pa. Hanggang dito na lang po ang aking kwentong karanasan. Mag-iingat na lang po tayo sa pagbili ng mga segunda manong gamit at alamin na rin siguro kung ano talaga ang nakaraan, lalo kung antik ang mga bibilhin. Salamat po. Kung gusto niyong magbahagi ng inyong nakakatakot na istorya, mag-email lang kayo sa ytstarvlogshorrorstories at gmail dot com.